Pinagsisihan ko talagang bumili ako nitong phone case na to ng iPhone fifteen Pro Max sa mall. <laughs> Ang mahal pala niya. seven hundred pesos ko tong nabili. Eto lang siya. At tim-, tumingin ako sa TikTok kung magkano yung mga price ng iPhone fifteen Pro Max. Ang mura lang pala doon. <laughs> Bakit ako bumili agad? Sobrang na-excite kasi ako. Nung pumunta ako ng mall, nagpalagay na rin ako ng iPhone protector, yung parang protector ba yun? <laughs> Ito yung nabili ko sa TikTok, guys. All in na siya!
Oh, I thought it was for me.
So, tara, open natin. So, ayan, buksan ulit natin kasi hindi pala naka-record. <laughs> So, eto na yung box. Nakalagay dito. Tapos, tara! Ayan. Tapos, may kasama na rin kasi itong screen protector, which is ito. Oh, meron pang ganito. Mara ba, ano ba to? Guarantee. Ay, ano, yung parang love letter, ganon. Tapos, may kasama na kasi siyang screen protector. Oh, eto na yung screen protector niya. Tapos, may kasamang wipes at may kasamang stickers. So, tingnan natin yung kanyang screen protector glass. Cool siya. Kaya lang ang ayaw ko dito kasi kapag ka ito yung nilagay mo, natatakpan yung butas ng camera mo sa harapan, which is yun yung ayaw ko kasi mag-aano siya, yung quality ng camera mo eh bababa. Para sa akin ha. Pero correct me if I'm wrong. Pero eto na. <laughs> Eto yung phone case na kasama na three hundred sixty-nine lang. Confirm mo dito sa seven hundred pesos. Ito ay three hundred sixty-nine. Oh, parang parehas lang ng quality. Ah. Di ba? Ang ganda nito, oh, kasi dito makikita mo yung apple niya, yung apple na may kagat dito ba. So tignan mo naman yung ito, tignan mo yung details niya, oh. Ang ganda rin, oh. Super smooth and anti-shock din to. Alam mo yun, yung parang may ano, tsaka really slim. Slim lang siya. At I like the color. Ah, gray na parang may pagka off-white ang color niya. So maganda siya kasi kitang-kita dito yung kagat ng apple. Ayan yung ilalim niya. Tapos dito din, oh, super smooth. At ang ganda niya. <laughs> Actually, mas prefer ko to kaysa dito. <laughs> Di ba? Ang cute nito. Ah, ah, nako, sa TikTok lang. Sana pala nag-antay na lang ako noon. Mag, ano kasi ganyan talaga kapag ka nagmamadali ka. Mapapabili ka ng wala sa oras. <laughs> Pero eto, sige, kakabit ko na. So, eto na siya nung nakabit ko.
Mag-mirror na lang tayo kasi wala akong pang-record na iba. O, di ba? O, kitang-kita mo dyan yung mansanas, yung apple ba? O, di ba? Ay, ay, ang gwapo naman nun. Ay, ang gwapo! Ah! Oh! <laughs> Ang ganda niya, guys. Oh, yung likod niya ha. Ito yung likod niya kasi nagre-record tayo. O, di ba? Oh, smoothie. Smoothie, smoothie. Ganyan. O, kung gusto niyo din yan, ilalagay ko yan sa yellow basket para makapag-check out din kayo.